3 plus 3. Really?
What is 9 plus 8?
17.
15 plus 17.
32.
57 plus 135.
192.
57 multiplied by 135. 4.
7,695.
Oh my God!
Good morning, Miss Stevenson.
Nagsimula ang istorya na minamadali ni Frank si Mary dahil malilate na sila sa school at sinasabing nakahanda na ang almusal. Ayaw talaga ni Mary na pumasok dahil pwede naman siyang matuto sa bahay lang. Sabi pa niya, sino ang mag-aalaga kay Fred na alaga nilang pusa? Ilang sandali pa ay dumating na ang school bus at kailangan niya nang umalis papunta sa school. Sinabi ni Frank na magiging masaya ito na may konting pag-aalala. Pagbalik ni Frank sa bahay habang naglalakad, nakita niya si Roberta na tila mangungulit na naman. Ayaw niya itong kausapin at di niya pinapansin. Sinaraduhan niya ito ng pinto, subalit may susi pala ito sa bahay nila. Pagpasok ni Roberta, kinukumbinsi niya si Frank na pauwiin na si Mary at tila ayaw niya itong papasukin. Nag-aalala ito na tila may aagaw kay Mary sa kanila. Subalit tinutulan ito ni Frank na sinasabing kailangan rin ni Mary na lumabas at makihalubilo sa iba. Samantala sa eskwelahan, si Mary ay sobrang naboboring habang nagtuturo si Teacher Bonnie. Ang ibang bata ay masayang nagpa-participate sa itinuturong addition tulad ng 1 plus 1. Di na nakatiis si Mary at nagreklamo na ito
3 plus 3. Really?
na bakit nagtuturo ito ng basic addition at sobrang dadali. Ngayon, pinatayo ni Teacher Bonnie si Mary para subukin at matuto ng leksyon sa inasal niya. Tinanong niya ito ng mga advanced math.
What is 9 plus 8?
17.
15 plus 17.
32.
57 plus 135.
192.
Madali niyang nasagot ang mga tanong at natilihan si Teacher Bonnie. Nagtanong ulit si Bonnie ng mas mahirap pang tanong.
57 multiplied by 135. 4.
7,695.
Sa gulat nito, nasagot pa rin ito ni Mary na kahit siya ay hindi niya alam ang sagot. Dito niya napagtanto na hindi pangkaraniwan si Mary at nakwento niya ito sa kanyang co-teacher. Nang pumasok ang principal sa klase ni na Mary, di nakapagpigil si Mary at nasigawan nito ang principal na tawagan na si Frank dahil gusto niya nang umuwi.
Get on your phone and call Frank and tell him to get me out of here.
Sinundo na ni Frank si Mary dahil sa nangyari. Nang malaman ni Teacher Bonnie na si Frank ang guardian, sinabihan niya si Frank na di pangkaraniwang bata si Mary at advance ang math skills nito kahit bata pa lang. Subalit sinabihan siya ni Frank na Trachtenberg method lang to kaya magaling siyang mag-compute at walang anumang special kay Mary dahil natutunan niya rin ito nung bata pa siya at umuwi na sila.
Na-curious si Teacher Bonnie at sinearch niya ito. Pag-uwi nila Frank, patuloy pa rin ang reklamo ni Mary na ayaw na niya sa school. Di nagustuhan ni Frank ang inasal niya dahil hindi siya nagpakabait sa eskwelahan. Nagsorry si Mary at nangakong di na ito uulitin at nag-request kay Frank na mamasyal at maglaro sila. Pinakita na dito kung gaano sila ka-close na mag-uncle. Nagbanding sila kasama si Fred na pusa. Kinabukasan, pumasok ulit si Mary kahit labag sa kalooban nito. Kahit na bumati na ang lahat ng good morning,
Good morning, class.
Good morning, Miss Stevenson.
ay hindi siya kumibo kaya tinuruan siya ni Teacher Bonnie sa pagbati nito kay Mary.
Good morning, Mary.
Good morning, Miss Stevenson.
Ayaw niya rin dun sa isang batang si Justin na tingin ng tingin sa kanya. Pinakita din ni Mary kung gaano niya kamahal si Fred sa klase nila. Dahil alam ni Teacher Bonnie na advance si Mary kumpara sa ibang mga bata, binibigyan niya ito ng espesyal na advance na exam para hindi ito maboring na nagustuhan din naman ni Mary. Na-curious talaga si Teacher Bonnie kung bakit ganun ka-advance si Mary, kaya nag-research ulit ito. Nalaman niya na ang nanay pala ni Mary na si Diane ay isang math genius na nagsusolve ng isa sa pinakamahirap na equation sa buong mundo na Navier-Stokes equation, subalit nag-suicide ito at hindi natuloy. Di nakatiis si Bonnie at pinuntahan niya si Frank. Sinabi ni Frank na iniwan si Mary ng kapatid niya sa kanya noong sanggol pa lang ito bago ito mamatay. Patay na ang tatay nila at tinalikuran na sila ng nanay nila nang malamang nabuntis si Diane at wala ring pake ang asawa nito. Kaya di maipagkakailang genius talaga si Mary na namana niya sa mama niya. Kinabukasan, may school project ang mga bata. Nainggit si Mary dahil mas maganda ang project ni Justin sa kanya. Kaso pagsakay ni Justin sa bus, tinisod siya ng bully niyang kaklase at pinagtawanan. Nagalit si Mary at ginantihan ito.
You should not be laughing! What are you gonna do about it?
Napatawag na naman si Frank sa principal's office, ngunit sinabi nitong hindi si Mary ang may kasalanan kundi ang bully. Nabanggit din ng principal na dapat ilipat na sa advanced school si Mary dahil sa galing nito at kaya nilang lakarin ang scholarship nito kaya halos wala silang gagastusin. Subalit ayaw ni Frank at gusto niyang mamuhay lang ng normal na buhay si Mary at huwag siyang palipatin sa advanced school na malalayo si Mary sa kanya. Kinabukasan, nagsorry si Mary sa klase at sinabing mali ang ginawa niya. Sinabi niya rin na ang pinakamagandang project ay yung kay Justin, kaso di na ipakita kasi nasira ito. Kaya dapat palakpakan si Justin sa effort nito. Natuwa naman si Teacher Bonnie sa ginawa ni Mary. Pag-uwi nila, may babaeng naghihintay sa bahay nila. Sa gulat nila,
Holy shit.
Ito pala ang lola ni Mary na magulang ni Frank na si Evelyn. May dala itong regalo kay Mary na MacBook at nasasabik pang makasama si Mary dahil first time niya itong makita. Subalit pinauwi na ito ni Frank dahil nararamdaman nito ang pakay ni Evelyn. Dumating na ang kinatatakutang mangyari ni Frank na gustong kunin si Mary ng lola niya. Kinausap si Frank ni Evelyn na sa kanyang poder dapat lumaki si Mary para mapaaral at mapalaki ito ng mas maayos dahil espesyal na bata si Mary. Kaya ayaw nitong lumaki si Mary sa poder ni Frank dahil masikip at pangit ang lugar niya at masasayang ang potensyal ng bata. Kinontra ito ni Frank at sinabi ni Evelyn na kung ayaw ni Frank, sa korte sila magtutuos. Dumating na sa korte ang pagtatalo nila para sa kustodiya ni Mary. Nagsimula na ang paglilitis. Teka muna, kung sang-ayon ka na dapat kay Frank ang bata, i-click mo naman ang subscribe button at i-comment ito sa ibaba. Pag-uwi nila galing sa korte, sinabihan ni Roberta si Frank na mangyayari talaga ito kapag nagpabaya si Frank, subalit wala siyang magagawa. Tulad ng nakagawian, nagpapalipas ng gabi si Mary kay Roberta tuwing Biyernes ng gabi, habang si Frank naman ay nasa bar. Subalit sa ngayon, dinamayan siya ni Teacher Bonnie dahil nalaman nito ang pinagdadaanan ni Frank. Dahil lasing na sila, di nila namalayan na nagwakas na sila sa kama. Subalit ayaw nilang malaman ni Mary ito. Kinabukasan, nagising si Bonnie para magbanyo. Habang si Mary naman ay nasa bahay ni Roberta at naglalaro, ay di makita ang DVD. Kaya hinanap niya ito at pumunta sa bahay nila. Sakto naman, paglabas ni Teacher Bonnie sa banyo, nagulat si Bonnie at napangiti si Mary nang makita ito at sinabi.
Good morning, Miss Stevenson.
Agad na napauwi si Teacher Bonnie at pinagalitan ni Frank si Mary dahil nilabag na naman ito ang usapan nila. Subalit kalaunan ay nagkabati din ito. Ayon sa utos ng korte, dapat makita din ni Mary ang buhay kasama ang kanyang lola kaya nagbanding sila. Pinakita ni Evelyn ang pwedeng marating ni Mary kung sasama siya sa kanya. Pinasubok din si Mary ng mahirap na equation at madaling na-solve ito ni Mary. Pag-uwi ni Mary, nagpatuloy ang paglilitis sa korte. Minsan paborito kay Frank at minsan ay kay Evelyn. Hanggang sa napagkasunduan ng dalawang panig na ipaampon na ang bata sa foster parents na malapit lang kila Frank at pwede din bisitahin ni Evelyn. At sa mas magandang school at sa magandang lugar pa para palakihin si Mary. Masakit man sa kalooban ng mag-uncle, subalit kailangan na nilang maghiwalay.
Umiyak ng sobra si Mary at ayaw umalis. Ganon din si Frank. Subalit, kailangan nilang gawin ito. Naging malungkot ang buhay ni Roberta at Frank nang mawala si Mary. Nang bibisitahin na ni Frank si Mary tulad ng pangako niya, hindi siya pinayagan ng foster parents. Sinasabing mas maganda daw kung di muna sila magkita para makapag-adjust ang bata. Tuluyan naging malungkot si Frank at Roberta, subalit kailangan ito. Kinalaunan, nakita ni Teacher Bonnie sa isang karatula ang mga pinapaalagaang pets at nakita niya na si Fred ay pinapamigay na sa iba at hiniwalay pala kay Mary. Dali-daling umalis si Frank at hinanap kung saan ito. Kinuha niya si Fred at pumunta na rin siya kina Mary para isama niya na si Mary pauwi. Kasama niya rin si Roberta. Naabutan niya si Mary na tinuturuan ng math ni Evelyn. Nagsabi agad si Frank na kukunin niya na si Mary, sabay may ibinigay siya na dokumento kay Evelyn. Lumabas si Mary dahil nagtatampo ito. Hinabol siya ni Frank at sa wakas ay nagkasama ulit sila. Sinabi ni Frank na uuwi na sila at naghihintay na si Fred na siyang ikinatuwa ni Mary. Lumalabas na ang dokumentong ibinigay ni Frank ay galing pala kay Diane at nasolve na niya ang Navier-Stokes equation, pangarap niya at ng mama niya. Una ay hindi makapaniwala si Evelyn kasi bakit itinago niya ito. Sinabi na ni Frank na mahigpit na binilin ni Diane na i-publish ito pag namatay na si Evelyn. Ayaw itong ipaalam ni Diane. Subalit binigay na ito ni Frank alang-alang kay Mary at para mapanatag na si Evelyn. Umuwi na sila ng masaya habang si Evelyn ay naiwang mag-isa at naging emosyonal nang makita ang paghihirap ng anak at tinawagan nito ang MIT para maipublish na ito. Sa wakas ay nabigyan din ng tamang edukasyon si Mary sa piling ni Frank. Masaya silang laging magkasama at nakikihalubilo din si Mary sa iba tulad ng normal na bata, tulad ng kahilingan ng ina nito. Habang si Frank naman ay masaya din kasama si Bonnie. Dito na nagtatapos ang istorya ni Frank at ni Mary.
Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga magagandang kwento. Kung may pelikula kang gusto mong i-rewind namin, i-comment mo lang sa baba at kami na ang bahala sa'yo. Dito sa PS Rewind, hindi lang basta magandang kwento. Matututo ka ng aral nang hindi masasayang ang oras mo. Salamat sa panonood. Ako si Raven at kita tayo sa next video.